Sabi ko, nawala kasi yung kalampag ng sasakyan ko. Kaya, ano, eh, pinangako ko na pupunta kami. Doon kami nag-lunch. Tanong ko, anong nilunch?
Ayan si Mila Mix. <clears throat> Ayan si Tim Lon.
Ah,
Sa Lucban. Guys, kami, punta kami sa Lucban, mamiesta. <laughs> Mamimiesta kami sa Jollibee. <laughs> Mamimiesta kami sa Jollibee. Ayan si Mila Mix, saka si, ano, si Tim. Si Tim Lon. Sasakay kami ng bus. Papuntang Lucban. Ayan.
Parang ayaw mo dumilat ha.
Sino si Mama? Dumilat?
Hindi lang.
Tulog pa?
Sarap matulog talaga.
Ah, Mama!
Ah!
Ay, baka dumikit yung ano mo, Ma. Uy! Ano ba yan, Ma? Hindi pala yun. Seryoso.
<laughs> Ayan o. Ayan, nag-waiting kami ng aming sasakyan. Ayan, nag-antay kami ng sasakyan papuntang Lucban. Ayun yung dalawa, oh. Si Mila Mix saka si Tim.
Antipolo din pala dito. May Tejero. Mama, may Tejero.
Ha?
Opo, mamiya.
Ayun oh, may Tejero nga.
Kaya nga, traffic kasi kaya, ano, magsasakyan,
Ayan. Isang kami sasakyan.
Pagpunta mo ng Mauban, kumuha mo ng pera.
Ayan ang dalawang mag-props. Mga dalawang tomboy. <laughs>
Video naman. Wala ko naman picture. Sino ba yung tawa-tawa? Puro talaga ito kalupay kahit sa live eh. Inaano si Sir Joel eh.